Kagustuhan ang pagiging masaya. Maaari mong piliing maging masaya. May mga magpapalungkot sa iyo sa buhay, pero nasa iyo kung magpapaapekto ka o hindi. Magkaiba ang tumatawa sa masaya. Lahat ng tao kaya kang patawanin, pero di lahat kaya kang pasayahin. Ang akala nila sumuko ka na sa buhay, ang hindi nila alam nagpapatuloy ka pa rin lumalaban patungo sa tagumpay. Ganyan talaga ang buhay, dadaan ka muna sa hirap para sa dulo sulit ang iyong pagsisikap. Baliwala na sa akin ang pagod sa aking dinaanan, ang importante pa rin sa tagumpay ako pupunta. Makontento ka kung anong meron ka, hindi yung kinukwenta mo kung anong meron ang iba na wala ka. Pag may pangarap ka itodo mo, nandyan ang Panginoon may gumagabay sayo.